Magandang magandang gabi po sa inyo lahat mga ka-B J. Welcome po to my new vlog. So, supportahan niyo po yung vlog ko. Paki-subscribe na lang po sa YouTube channel ko po mga ka-B J. Pagmasdan ninyo po ang kapaligiran. Like and share na lang po. So, andito po tayo sa may uh, isang sulok na naman po mga ka-B J. So, tingnan ninyo po mga uh, ano din po mga ka-B J, oh, ng mga aso. So, ang daming kainan ha, ang daming kainan po dito po mga ka-B J. So, pagmasdan ninyo po muna mabuti mga ka-B J, oh. So, <clears throat> ito po mga ka-B J, oh. Mga naglalakihang building po ito. Nadaanan po natin din, oh. So, ere po mga ka-B J. So, habang napapalayo po tayo, mas lalo po gumaganda po rito, ano? At uh, puros kainan din dito. Alam naman po natin ngayon, no? At uh, magpapasko na, marami na po kain-kainan po mga ka-B J. Ikot-ikot pa po tayo, ha? Ikot-ikot tayo. So ito po mga ka-B J, habang lumalayo po tayo, mas lalo po gumaganda itong kapaligiran po nitong uh, napupuntahan po natin mga ka-B J, oh. Pagmasdan ninyo mabuti rito, napakaganda talaga, oh. Uh, ibang-iba talaga ito, ibang-iba talaga itsura. Habang gumaganda, habang lumalayo, mas lalo po gumaganda mga ka-B J. Habang lumalalim po yung gabi, mas lalo po gumaganda po ang kapaligiran din mga ka-B J. So naiba talaga ang ganda rin mga ka-B J. At yun po sinabi natin, habang po tayo napapalayo, habang po tayo napapalayo po nilalakad natin mga ka-B J, mas lalo po magandang tingnan po din mga ka-B J, oh. At uh, puros kainan na lang po napupuntahan natin dito sa nakikita po natin mga ka-B J. Marami pong kain-kainan na lang po mga ka-B J. Yan, haba na yun, puros kainan po yung mga ka-B J. Sa gilid na po ito ng kalsada. So ayan. So may sounds po daw mga ka-B J. Ayan, pagmasdan po ninyo. Pagmasdan po ninyo din mga ka-B J. At uh, hanggang mamamaya ito po, mas lalo po dito, madami mga tao din eh. So mga ka-B J, andito po tayo sa circle. At uh, ang circle po nito mga ka-B J, wala po siyang ilaw sa gitna. So dito lang po sa mga paligid-paligid lang po ng mga ka-B J ang maraming ilaw. Oh. At tingnan ninyo po mga ka-B J. Ayan po ang lugar na pinuntahan natin po ngayon.
So tingnan ninyo, circle po ito mga ka-B J. Sa pag-abot po din, walang kailaw-ilaw po yan mga ka-B J. Yan. So andito po tayo sa isang kanto. Napaka-traffic po dito mga ka-B J. Ano, kagagaw lang po. Medyo kanina-kanina po po tayo nagtambay dito mga ka-B J dahil sa traffic. Naabutan po tayo ng stoplight kahit naglalakad lang po tayo mga ka-B J. Oh. So ere po mga ka-B J, habang naglalakad po tayo sa gilid-gilid, nakita po natin itong motor. Napakaganda, grabe oh. Oh, ito pala, marami pala sa loob oh. Tingnan ninyo. <laughs> Grabe. Tapos ayan, dami nila sa loob oh. Grabe oh. Mga milyon ang halaga nito. So ito po. <laughs> Grabe, may ibang motor pala. Ngayon lang ako nakakita ng motor dito ah. Mga ganito. Nakakita tayo sa mga palabas sa ibang bansa, sa mga YouTube or saan man yun, makita natin. Pero sa personal, ito po, nakita po natin ito. Ayan. Ito na po sinabi ko mga ka-B J. Mga milyon ang halaga nito. Ayan. Tapos ito pa. Ayan po mga ka-B J. Oh. So, ulitin natin. First time po natin makakita ng first. So, nakakita po tayo yung mga nasa sa mga YouTube, ano? Nakita po natin yan sa mga ibang bansa. Pero yung personal po natin, ngayon lang po natin ito nakikita. Tapos ito po. Wow, nakakalula talaga. Ang gaganda. Grabe. Oh. Sa kintab lang talaga. Solve na tayo mga ka-B J. Lalo pa ito pag sinasakyan na natin talagang ayan, no? Tingnan ninyo po mga ka-B J. Pagmasdan po ninyo, ang gaganda. So ito po, naka, naka-center po ito yung ano niyo. Ayan mga ka-B J, tingnan ninyo. So ayun po pangalan natin lahat mga ka-B J, oh. Yung mga motor. So ere, ang daming ano, ang daming pagkain dito, ang daming mga tao. Grabe naman ito mga tao dito ito. Talagang dinumog talaga ito. Punta kayo rin eh, kung gusto ninyo. Ayan, dami po mga basal-basal dito mga pagkain, no, mga ka-B J. Halika kayo, punta po tayo doon sa loob, tingnan natin. So, ere na po mga ka-B J. Talagang dami talaga pagkain dito. Kabilaan po ito mga ka-B J, sa dami ng mga tao. At uh, ang ano din eh, kada Sabado at Linggo po ito mga ka-B J, ganito sila. Meron po dito ito. Mahaba ito, mahabang mahaba. Maraming marami po mga ka-B J.
Tapos ayan po mga pagkain nila. Ayan, mga ice cream oh. Dami-dami mga ice cream talaga. And then dito, ayan. Mga ice cream din. So, ayun po mga ka-B J, talaga kabilaan po ito. Kahit saan po tayo pupunta, dami po mga tao. Talaga grabe talaga, dami oh. So, pili po tayo. Dito rin po yung mga prutas. Iba-iba din po siya, iba-ibang ano po. Iba-iba po mga kainan po dito mga ka-B J. Naman, ayan, mga ganyan, no. Tingnan ninyo. And then dito naman, mga damit naman. Ayan, no, mga damit naman siya mga ka-B J. Ayan, akala natin po sa pagkain natin, di pala. So, tapos dito naman sa kabila, ayan po, mga hikaw, ayan, mga pambabae po ito mga ka-B J. Mga pangalembong ito sa pangbabae. So, ayan, mga ka-B J, oh, tingnan ninyo. And then, pagkapot dito, ganyan din naman, ayan din, iba-iba rin po mga ka-B J. Iba-ibang klase po ito binibenta po dito po mga ka-B J. Uy, mga ka-B J, grabe ang building, tingnan ninyo. Mukhang may ano, mukhang may hagdanan sa gilid papunta sa taas, oh, tingnan ninyo. Okay yung building na yan ah. So, ayan, pagmasdan ninyo po mga ka-B J. Ang gaganda po ng mga gusali dito kahit sa gabi ganyan, no. Napakaganda. Napakalalaki po talaga, dikit-dikit mga building dito sa nilalakaran po natin mga ka-B J. Uh, so mga ka-B J, thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Hanggang dito lang po yung vlog natin. God bless po sa inyo lahat mga ka-B J. Pagpalain po tayo ni Lord mga ka-B J.